Hi guys, welcome to my channel. For today's video guys, mag-unboxing tayo ngayon guys sa binili ko guys, galing sa Shopee guys. Ito guys, panglinis to ng relo guys. Kasi yung relo ko guys, sobrang dumi na guys. Oh. Nagkulay gray na siya guys. Oh. Ayan. Kaya bumili ako sa ano guys, sa Shopee ng ganito guys, panglinis sa relo. Okay guys, pero bago pala natin simulan, intro muna tayo. Okay guys, welcome back to my channel. Bubuksan na natin to guys, panglinis ng relo. Sana effective siya guys kasi yung relo ko sobrang dumi na eh. Ay, ito pala guys oh. Gel, jewel, ano, jewelry cleanser. Ito pala siya guys. Nabili ko lang to siya guys sa halagang one hundred forty-nine. Ito palang relo ko guys oh. Sobrang dumi na guys. Yan oh. Kakalawang na siya guys. Kaya lilinisin natin ito ngayon guys. Simulan natin guys. I-sprayan na natin guys. Ganyan na natin sprayan. Saka pabrasa natin guys. Ma, kuwan siya guys, may amoy siya guys. Matapang yung amoy niya guys. Ito sa ilalim guys. Alagyan din natin sa ilalim. Malakas yung amoy niya guys. Matapang yung amoy.
Kumintab naman siya guys. Oh. Ano, gumanda siya guys. Oh. Ibig sabihin guys, effective talaga siya guys. Panglinis talaga siya ng relo. Yan guys. Lumilinis siya guys. Pabrasan muna natin mas abo. Guys, oh, gumanda na siya guys. Hindi ko na kasi ito sinusuot siya guys, kaya tumigas siya. Kaya lilinisin talaga ito ng mabuti. Hey guys, welcome back to my channel. Effective naman siya guys. Yan guys, so nakalinis na siya guys. Maganda siya palinis ng kuwan guys. Mga relo. Ito guys yung kuwan niya. Ganda siya guys, effective. Yan o, kintab na siya guys oh. Hey guys, dito na tayo. Kung bago pala sa channel ko, please subscribe my channel. I-click na din yung bell button para lagi kayo updated sa mga videos ko. Bye-bye.